Bilang commissioner po ng NYC, ano po ang inaasahan natin sa pagpili ng ihahalal na SK? Isa po sa mga puna kasi ng ilan sa paghatid ng serbisyo ng mga SK ay nakasentro lamang. Yun din daw po kanilang programa sa mga sports fest at pageants. Meron po ba kayong rekomendasyon upang mapaunlad po ito ng mga susunod na mahahalal na mga SK candidates?
Yan, napakagandang tanong, sir. At napag-usapan namin sa National Youth Commission simula ngayong pag-upo ng mga bagong SK ngayong November 30, December, and starting January, magkakaroon ng NYC ng nation building program kada buwan. For example, sa January, magkakaroon kami ng National Coastal Cleanup in partnership with the Coast Guard and DENR, kung saan lahat ng SK sa lahat ng barangay, sa lahat ng bayan at probinsya, imomobilize ng isang weekend para maglinis ng mga ilog at ng mga coastal communities ng ating bansa. Pag ginawa niyo isang nation building effort yan, sabay-sabay lahat ng kalahating milyong SK, sir. Sa isang araw, dalawang araw, makita niyo yung buong coastline ng Pilipinas, malinis bigla, ilog, mga ilog, mga lawa. Oh, yan yung mga nation building initiative. Sa susunod na buwan, February naman, magkakaroon tayo ng anti-vandalism drive kung saan na lahat ng SK buong bansa sabay-sabay maglilinis ng kanilang mga barangay, ng kanilang bayan at probinsya at buong bansa, tatanggalin lahat ng vandalism, yung mga napaka pangit na mga nakasulat, di ba? Minsan may nakasulat pa, mabuhay ang CPP, NPA, <laughs> mga kung ano-ano.
<laughs>
So lahat sa isang araw, lilinisin yan ng mga SK.
Okay.
Gagawin ng NYC, kada buwan meron tayong nation building initiative, sabay-sabay lahat ng SK. At sinasabi natin, ayaw na rin ng NYC na ang ginagawa ng mga SK ay puro liga lang ng basketball, puro beauty contest, di ba? Ano ba namang, okay lang naman magkaroon ng liga, pero kung kalahating taon, liga, next half year, liga, next year, liga na naman. Anong ano na, wala na ba ibang sport maisip ang ating mga SK, di ba? Pati yung beauty contest, di ba? Minsan, beauty contest, next year, Miss Gay, di ba? Wala na maisip na nation building initiative, di ba?
Aha.
So, the NYC will lead itong mga SK na ito kada buwan. Meron tayong nation building initiative para mapakita na sila ay tunay na pag-asa ng ating bayan.